Hello, hello, good evening. Mag-alas 6 na mga idol. Ito po yung video natin ngayon is kaninang umaga lang. Kung napapansin nyo guys is yan ang welder natin na si Ronald. Ayan, binubuo na niya yun guys, yung isang dalawang panel ng gate sa kabilang gate. Ayan, bali tapos na yung pang-service gate na dalawa. May design yan. Simple lang naman ang design guys. Patayo lang. Ayan, kung napapansin nyo guys, yan, hawak-hawak ko ang maso dyan. Napalaban na naman tayo. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo na palpak ng kontraktor dati. Tingnan nyo yan guys, ang kapal ng binakbak namin yan. Bali kasi ang finish ng flooring is yan na yung pinagpapatungan nating inassemble na gate. Yan pinaka-finish. So yung puso negro niya guys is musli ng 30. Di ba? Eh sulit pa naman ang ganda ng pagkabuhos. Diyos ko, grabe. Grabing tigas. Ayan. Ayan ang maso natin, naghihintay ng halo. Kasi busy ang lahat niyan guys. Preparasyon ng flooring. Yun ang last na bali kwarto din yun. Yun ang last na bubuhusan namin sa flooring. At saka yung kabady ko, yan, dalawa kami guys dyan. Nagbabakbak. Sobra. Talagang kung maghapon kang humahawak ng maso, talagang umiinit talagang kamay. Matibay. Class E talagang halo. Bilib ako. Kaya lang palpak din naman. Ayan, hinatidan ng hollow blocks yung ating, bali nagkulang kasi yung nababaan yung boss natin, kaya dinagdagan ng dalawang patong na hollow blocks. Kasi yung taas na yun guys, may canopy yan na pinaka-design na may lalagyan ng ilaw. 30-30 kabilaan. So bali 60 cm yung lapad ng ating canopy dyan. So ayan, tuloy-tuloy lang nga yung pagmamaso natin, welder natin. So mamaya guys, abangan-abangan nyo na lang yung isa ko pang video na i-upload na. Ayan, makikita nyo rin yan mamaya dyan.
Yung laki ng Puso Negro na yan. So kanina nga umaga, pinasipsip na yan bago tinibag na, pinasipsip na sa Maynila. Yun naman is walang bayad. Yan nga, panibagong ano yun, sayang yung materyales. Palpak ng wala halos yung bahay na lahat yan palpak, mga kontraktor na yan. Alam mo kasi, minsan kasi yung mga boss kumukuha ng mga murang kontraktor, eh yun nga lang, hindi alam ng boss na mapapamura talaga siya sa kanilang gawa. <laughs> So ayan si Fathers, tamang ikot lang yan. Nakahubad kasi sobrang init, alinsangan ng panahon ngayon guys. So pagkahapon yun ang naulan gabi. So ayos naman ang panahon, nakisama sa atin dahil nasa labas tayo ngayon lahat. Nasa labas yung gawa namin. So ngayon nga yung aming last day dyan sa project na yan. Kasi may pupuntahan na naman tayong panibagong project na tatapusin yung naiwanan natin doon. Balikan natin yung mga naiwan dong tao. Check natin kasi may mga dinagdag pa nga dun sa isang site. So kailangan natin i-finishing. So bali kami mga apat na tao kami. Yung pupunta na naman tayo sa Dubai. So ayan. Ayan, bali konting tayo-tayo din. Relax, relax unti kasi ang hirap ng kalagayan guys na tuloy-tuloy ang trabaho. Kumukuha din tayo ng hangin. Alam yung bawat palo ko na yan guys ng maso is malaman talaga. Alam niyo naman, hindi tayo kalakihang tao. So, mabilis lang tayo mangalay. Sobrang bigat ng maso. Mano-mano lang yan guys kasi hindi pa naman kami gaano kalaking kontraktor. So medyo may kamahalan yung jackhammer. So hindi naman natin ano talaga, actually hindi naman talaga kailangan namin ng jackhammer. Minsan lang naman yung ginagamit, kaya may stock lang din. So wala tayong jackhammer guys. Kaya yan, mano-manong tibagan talaga yan. Yung takip ng Poso Negro na yan. So ibababa lang namin yan. Level lang yan dyan. So ayan na nga, papakita ko sa inyo yung natibag namin. Ayan. So ayan. Bali isa palang kwarto yan guys. May dalawang Poso Negro yung kabilang butas na yun. So ayan yung dalawang mason natin. Ang mga kontraktor na yun talaga dati guys is ang daming tai-tai yung pundasyon niya. Ang sobra diyan kaya tinitibag, sinisinsil. Ayan, ikot-ikot lang yung camera natin. So, kung napapansin nyo yung mga tinitibag namin, sobrang kapal.
Thank you for watching. Bye bye.